Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Sumasakit ang ulo, may gumagalaw sa tiyan.
Ah! Mm! Ah! No! Ah!
You spoken in dollars? Ha? You spoken in dollars?
Ow! Ow!
Alisin mo ginawa mo dyan, dali! Pag ito, alam ko nagtatagalog ka, lalo ka sa akin.
Ow! Mm!
Bilis! Tanggalin mo, gamitin mo to. Oh, nagtatagalog naman pala to, may pa-out pa.
Mm. Ah!
Oh. Tanggalin mo na dyan. Ano ba? Ubusin mo yan. Ano? What you say?
I said enough.
Oh, enough!
Enough!
We spoken in dollars! You're from the US of A, huh? No? From Canada! UK! UK!
It is.
Philip. Tapos pa English-English ka? Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan. Philippines pala. Tuloy si nanay, tapos nakakatawa, oh. Nakakaintindi ka ng Tagalog? Aba, yes talaga sagot na eh. Ay, kunyong mangkukulam mare. Where did you learn that kulam-kulam, ha?
Ah!
Filipino eh. Where did you learn that kulam-kulam? Galing mag-English eh. Baka nagko-call center to. Bilis, tanggalin mo dyan. Magaling mag-English na sa call center eh. Oh, why did you do that? Do it. Why? Ha? You son of a... Why did you do it? Why did you make kulam-kulam?
Mabait kasi siya eh.
Lintik ka, nakakapag-Tagalog ka pala. Muntik ka na, muntik ka na! Ayusin mo yan, dali! Ano ba nilagay mo dyan? Ano nilagay mo dyan? Ha? Kanina hindi ako nakapag-video. Bilisan mo, ano nilagay mo dyan? Nakapag-video ka kanina, mali yung settings. <laughs> Naki-slow mo. <laughs> Delete ko lahat eh. Bilis!
Mabait kasi siya. Madali siyang mahalin.
Aba, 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 eh. Labas ako dyan.
Ah!
Mabait din naman ako. Madali ako manakit. Tulungan kami gamitin mo. Dali, dali, dali. Ano nilagay mo dyan? Ha? Ano nga nilagay mo dyan? Papahirapan na naman kita. Kabibitaw ko lang sa iyaw. Anong nilagay mo dyan? Ha? Manchailan pala to eh. Ano, English na naman? Nasagot pag Tagalog ah. Picture pangalan ginawa mo. Anong ginawa mo sa picture pangalan, ha? Anong ginawa mo? Doon ka humarap dito, doon, doon. Ito, maganda ang gulo mo dito. Pwede na. Bilis, bilis! Ba't mo mahal yan, ha? May gusto ka dyan? May gusto ka dyan?
May gusto ka dyan? Ah, tutuluyan kita.
Yung asawa niya.
Ayan o, gusto mo? Gusto mo yung asawa niya? Ha? Makati ka pa. Pa-English-English ka pa, landitay ka? Ha? Landi-landi mo? Alam mo yung asawa na yun eh. Titigilan mo ha? Akitin mo na lang, wag ka na lamang kulam. Hindi, masama yun. May asawa, may... Sa ano ka na ha? Sa iba ka na lang, ano? Ha? Sagot! Ano ba nagustuhan mo sa asawa nito? Ha? Ano nagustuhan mo?
Masipag.
Masipag at saka...
Mabait kasi yung asawa niya.
Pogi, pogi. Ay. Kinikilig ka pag nakikita mo, kinikilig ka. Ha? Sagot! Hindi. Ano lang talaga, palihim ka lang sumilip. Eh di lagi mo sinisilip pag nalabas ng bahay. Ha? Hoy! Ayaw mo pag-usap. At ilan asawa mo? Ay hindi, may asawa ka na? Ah, dati pa! Nakulang pa dahil may gusto yata dun sa ex mo. Hindi, may kinakasama yata ngayon. May gusto dun. Masipag daw eh. Yun yung sabi ah. Hindi ako nagsabi nun, ikaw. Hindi mo alam ang sinabi mo. Pumasok-masok. May kilala ka Englishera mo ano? Lapit na lapit dun sa partner mo, Englishera.
Stop it!
Ganun. Ah, wala palang ganun. Sige, okay na.
In the shadows where the lost reside, a whisper calls, a Gentle guide. With every heartbeat, a story unfolds. A promise of healing, a love that holds. Philip Apollo, light our way. In the darkest night, let your spirit stay. With faith as our anchor, we rise above. In your hands, we find hope and love.